Hello guys! Welcome po sa aking YouTube channel. So, i-share ko po sa inyo ngayon guys ay kung saan nyo makikita at paano nyo makikita ang inyong earnings. So, kung dati po guys ay magda-download pa kayo ng Google AdSense, ngayon po ay nasa Creator Studio na po ang ating earnings. At napakadali lang po makita guys kasi instantly pag-click mo ay nandyan na. So, tingnan nyo pong aking simple tutorial na inihanda sa inyo para po mas maintindihan nyo. So guys, ang gagawin natin, magpunta lang tayo sa ating YT Studio. Ayan, tingnan po natin yan guys. Tapos, yung sa baba po makikita nyo yung earn. Yan, pindutin nyo po. So, ayan na po. Hello PengQui TV, your YouTube partner. So, meron na po akong 91.47 na earnings. So, dati po ay kailangan nyo pa mag-download ng AdSense. Pero ngayon po, nasa YT Studio na yung ating earnings. Napakadali nyo po makita. Sundin nyo lang po yung aking tutorial sa inyo. So, thank you for watching po.